Kung dati tumakas tayo sa chicken farm, pero ngayon, papasukin natin sila!
Yan ay imposibleng misyon. Fire! May maliit na problema sa electric fence. Yung mga dekamerang robot na may mga baril.
At ang mga laser-guided na may pasabog!
Sa lugar na yon, mahirap makapasok.
Tama, at mahigpit talaga doon.
Mga kasama, ito na ang oras.
Hindi na kailangan. Tapos na bago tayo umalis.
Ngayong nakapag-appetizer ka na, oras na para sa main course.
Siya nga!
Welcome to the future!